Ito, yung mga kasama ko. Ayan. Ayan po. Taas-taas na yun. Hanggang po sa kabila.
Boy tayo
Ito po, pinagpaprasan. Diretso po ang ilog na ito sa Buntot Palos. Ayan. Ayan po. Oh, napakaganda po nito. Message nyo lang po ako. Ayan. Message nyo lang po tayo. Yung likod. Ito po yung 3 hectares na ibinebenta po dito sa Sitio Ligawan. Ayan. Kalapit po nito ay daang papuntang Saray. Ayan. Yun ho. Daan po ng balyan yan, papuntang Saray. Ito ho ay Sitio Ligawan. Napakaganda po nito. Message nyo lang po ako para po sa detalye, para po sa presyo. Okay? Ayan ho yung mga kasama ko. Ayan. Okay.